Magandang umaga po mga kalaki, alas otso na po ng umaga ng May seven at syempre dito lang po tayo sa bahay, huwag po tayong gala ng gala. Napakainit po ng panahon mga kalaki. Ito na po ang three digit lucky numbers. Lotto Pilipinas at Lotto Abroad, pwede po ito. Germany, one three nine, Korea, two eight seven, Texas, three one four, China, seven nine two, Singapore, three three zero, Hong Kong, two four one, Dubai, two eight six, Malaysia, seven three nine, Taiwan, three nine four, Thailand, one zero one, Philippines, three two eight, India, six nine seven, New Zealand, six four three, Australia, one two four, Mexico, four zero four zero five, Canada, nine nine eight two, Greece, five six six, Israel, seven two eight, Las Vegas, one one eight, Alaska, three two three, Saudi, nine nine four, Japan, one zero nine, Italy, seven two three. Ayan po mga kalaki, kumpleto po ang mga three digit lucky numbers. Ngayon pong umaga, pwede niyo po yan i-rumble mga kalaki. Sa mga mahihilig po dyan ng mga three digit lucky numbers, ito po ang magandang tips at code mga kalaki. Tayaan muna ng three digits yan, huwag niyo po agad bibitawan mga kalaki. Marami na po tayong napanalo dyan. Nakapost po yan sa Facebook. Good luck.